Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang kalsada sa Maynila ang binabalot ng takot at hiwaga. Balete Drive. Sinasabi nilang dito naglalakad ang isang babaeng nakaputi, mahaba ang buhok, malamig ang presensya, at ang kanyang mga mata, diretso nakatitig sa iyo. May mga driver na nanumpang siya'y nakita, may mga pasaherong ikinuwento na siya'y sumakay at biglang naglaho, at may mga gabi na tanging bulong at halakhak lang ang naiwan. Pero bakit hanggang ngayon ay hindi siya matahimik? Ano ang kanyang hinahanap? Katarungan ba o isang kapalit? At kung ikaw mismo ang makakita sa kanya, makakaligtas ka ba? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at madama ang misteryo ng Puting Babae sa Balete Drive, manatili hanggang dulo ng video. At kung gusto mo pang makarinig ng ganitong mga nakakakilabot na kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento kung anong susunod na misteryo ang nais mong mabunyag. Sa kahabaan ng Balete Drive, may isang katahimikan na hindi maipaliwanag, isang hangin na tila nagdadala ng mga bulong mula sa nakaraan. Gabi-gabi, dumaraan ang mga sasakyan, ngunit ilan lamang ang nagtatangkang tumingin sa gilid ng kalsada. Sapagkat sinasabi nila doon lumalakad ang Puting Babae. May mga driver na nanumpang nakita nila ang kanyang anyo, mahaba ang buhok, nakalugay, at ang damit ay kulay puti na wari kumikislap sa ilalim ng buwan. Ngunit sa bawat tingin, wala silang makita kundi ang kanilang sariling refleksyon sa salamin. Hanggang sa biglang maramdaman nila ang malamig na hangin sa batok. At ang mahina ngunit malinaw na halakhak ng isang babae. Noong dekada 50, nagsimula ang mga kwento. Isang dalagang nakasakay sa kotse, hating gabi, kauwi mula sa isang kasayahan. Ngunit hindi siya nakarating. Ang kanyang katawan natagpuan sa gilid ng Balete Drive, duguan, at iniwang walang katarungan. Simula noon, sinasabi nilang ang kanyang kaluluwa ay nanatili roon, naghihintay, nagmamasid, at nag-antay ng mga mata na magtatangkang tumingin. May mga taxi driver na nagkwento, isang babaeng nakaputing damit ang sumakay, walang imik, malamig ang presensya. Humihiling ng biyahe patungo sa sementeryo. At pagdating doon, naglalaho siya. Tanging halimuyak ng sampagita ang nag-iwan sa loob ng sasakyan. Ngunit bakit siya naroon pa rin? Ano ang hinahanap niya? Katarungan ba? O kaluluwa ring nadadamay sa kanyang sumpa? Marami ang takot, pero marami rin ang naakit. Dahil bawat gabing dumadaan ang buwan sa pagitan ng mga puno ng balete, may tanong na laging bumabalik. Kung makita mo siya, makakaligtas ka ba? Sa isang gabing madilim, walang ilaw ang poste at ang kalsada'y tila nilulunok ng kadiliman. May isang binatang naglalakad, galing trabaho, bitbit ang maliit na bag. Wala siyang iniisip kundi ang makauwi agad sa kanyang pamilya. Ngunit nang marinig niya ang yapak sa likod, napahinto siya. Paglingon niya, walang tao. Ngunit sa kabilang dulo ng kalsada, nakatayo ang isang babaeng nakaputi. Hindi siya gumagalaw. Hindi siya lumalapit.
Ngunit ang mga mata nito nakatuon lamang sa kanya. Unti-unti, lumapit ang binata. Naglalakas loob, bagaman ramdam niya ang malamig na pawis sa kanyang leeg. Habang papalapit siya, mas malinaw ang anyo ng babae. Mahaba ang buhok, nakatakip ang mukha, at sa kanyang mga kamay, may bakas ng dugo. Bigla siyang ngumiti. Isang ngiting hindi para sa isang kaibigan, kundi para sa isang taong matagal nang hinihintay. At sa sandaling iyon, napansin ng binata na wala siyang sariling anino sa ilalim ng buwan. Nang mapansin niyang wala siyang anino, biglang nanigas ang kanyang katawan. Para bang hindi na siya makagalaw, ang kanyang mga paa nakabaon sa semento. Ang hangin sa paligid ay lumamig at naramdaman niyang parang may mga kamay na dumadampi sa kanyang balikat. Ang babae sa dulo ng kalsada ay unti-unting naglakad palapit. Mabagal, ngunit bawat hakbang ay lumilikha ng tunog na parang kaluskos ng tuyong dahon. Hindi niya makita ang mukha nito ng malinaw, natatakpan ng buhok, ngunit ramdam niya ang titig na dumudurog sa kanyang loob. "Bakit nandito ka?" bulong ng malamig na tinig. Hindi niya alam kung ito'y nanggaling sa babae o sa kanyang sariling isipan. Ang kanyang lalamunan ay natuyo at hindi siya makasagot. Habang papalapit ang babae, biglang bumukas ang ilaw mula sa isang paparating na kotse. Sa kislap na headlight, saglit niyang nasilayan ang mukha nito. Maputla, duguan ang labi, at mga matang puno ng galit at dalamhati. Sa isang iglap, nawala ang sasakyan, tila ba hindi yon kailanman dumaan. At naiwan siyang mag-isa, kasama lamang ang babaeng nakaputi, ngayon ay nasa tapat na niya. Ramdam niya ang malamig na hininga sa kanyang mukha. At nang dahan-dahan niyang ibinaba ang tingin, nakita niya ang kamay ng babae, nakahawak na sa kanyang pulsuhan. Mahigpit. Parang hindi na siya pakakawalan. Ang mahigpit na hawak ng babae ay parang bakal, unti-unting pumipiga sa kanyang pulsuhan. Ramdam niya ang malamig na kuryente na dumadaloy mula rito, umaakyat hanggang leeg, bumabaon sa kanyang dibdib. Gusto niyang sumigaw, pero walang tinig na lumalabas. Dahan-dahan niyang tinaas ang kanyang paningin. Ngayon ay malinaw na ang mukha ng babae, hindi lamang ito puno ng dugo, kundi parang nabubulok, parang bangkay na matagal nang iniwan sa lupa. Ngunit ang mga mata, buhay na buhay, nagliliyab sa poot at kalungkutan. "Hindi ka makakatakas," bulong ng babae, halos isang halakhak. At sa sandaling iyon, parang nagbalik ang mga alaala na hindi kanya. Mga sigaw ng isang dalaga, isang gabing puno ng takot, isang sasakyang mabilis na dumaan, at ang biglang hampas sa kalsada. Mga kamay na humihingi ng tulong, ngunit walang tumigil. Napaluha siya, hindi alam kung bakit. Parang ang sakit ng babae ay dumaloy sa kanya, parang siya mismo ang nakaranas ng pagkamatay. Ngunit bago pa man siya makawala, biglang umihip ang malakas na hangin. Ang mga puno ng balete sa paligid ay sabay-sabay na umuga, at sa bawat ugat na bumabagsak sa lupa, tila ba may mga anino ring sumusulpot. Mga aninong walang mukha, nakapalibot sa kanilang dalawa, nagmamasid, nag-antay. At sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang isang tanong mula sa babae. "Handa ka bang palitan ang iniwan nila?" Nanlaki ang mga mata ng binata sa narinig.
Ang boses ng babae ay parang dumadagundong sa loob ng kanyang utak, inukit ang bawat salita. Palitan ang iniwan nila, bulong niya sa sarili, halos hindi makapaniwala. Ngumiti ang babae, isang ngiting puno ng kirot at galit. Ang mga anino sa paligid ay nagsimulang gumalaw, umikot sa kanila, para bang may ritual na nagaganap. Ang hangin ay bumigat, halos hindi na siya makahinga. Wala silang tumulong, wala silang lumingon. Habang sinasabi ito ng babae, ang kanyang mukha ay nagbabago-bago, mula sa maganda't inosenteng dalaga hanggang sa duguang bangkay at pabalik. Parang ipinapakita niya ang dalawang mundong kinasasadlakan niya, buhay at kamatayan. Ang kamay ng babae ay lalong humigpit, ramdam niyang halos mabali na ang kanyang buto. Ngunit kasabay ng sakit ay may kakaibang init na pumapasok sa kanyang katawan, isang lakas na hindi niya maipaliwanag. Nagsimulang magdilim ang kanyang paningin, habang ang mga ugat ng balete sa paligid ay gumagapang palapit, parang mga ahas na gustong balutin ang kanyang katawan. Narinig niya muli ang tinig ng babae, mas malinaw ngayon, mas malapit sa kanyang tenga. Kung walang nagligtas sa akin, ikaw ang magiging kapalit. Nanlalamig ang kanyang buong katawan, ngunit ang mga kamay ng babae ay parang nagbabaga, sinusunog ang kanyang laman mula sa loob. Ang mga aninong nakapaligid ay mas lumapit, umikot na parang alipin ng isang sumpa. Isa-isa silang nagbubulong ng mga salitang hindi niya maintindihan, parang sinaunang orasyon na galing sa kailaliman ng lupa. Hindi, hindi ako, pilit niyang sinabi, ngunit halos wala na siyang boses. Ang kanyang tuhod ay nanginig at unti-unti siyang napaluhod sa semento. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang ugat ng punong balete na dahan-dahang gumagapang, pumupulupot sa kanyang mga paa, pataas sa kanyang binti. Ngumiti ang babae at sa unang pagkakataon, inalis nito ang buhok na tumatakip sa kanyang mukha. Kitang-kita niya ngayon ang sugat na bumiyak sa noo nito, ang mga matang puno ng pighati, at ang dugo na walang tigil na dumadaloy sa kanyang pisngi na para bang sariwa pa rin ang pagkamatay. Ganito rin ang ginawa nila sa akin, bulong niya, halos isang iyak. Iniwan akong mag-isa, pinanood nila akong mamatay. Ramdam ng binata ang bigat ng mga salitang iyon, parang dinudurog ang kanyang puso. Ngunit kasabay nito ay mas lumalakas ang puwersang humihigop sa kanya, pilit siyang hinihila sa gitna ng kalsada. At sa mismong sandali na akala niya ay wala ng pag-asa, napansin niyang sa malayo may paparating na liwanag. Isang motor na mabilis ang takbo, papalapit sa kanila, tila hindi alintana ang kadiliman ng Balete Drive. Ang liwanag mula sa paparating na motor ay parang bitak sa kadiliman. Sa bawat ikot ng gulong, lalo itong lumalapit, at sa bawat segundo'y tila lumalabo ang hawak ng babae sa kanyang pulsuhan. Ngunit hindi siya makakilos, parang nakakadena pa rin ang kanyang katawan sa malamig na hangin ng Balete Drive. Hindi ka makakatakas, bulong muli ng babae, ngunit ngayon may bakas na ng pangungulila sa kanyang tinig. Parang natatakot din siya sa liwanag na dumarating. Sumabog ang ilaw mula sa motor at sa kislap nito, naglahong bigla ang mga anino sa paligid. Ang mga ugat ng balete na pumupulupot sa kanyang mga paa ay bumitaw, nagbalik sa lupa na parang walang nangyari. Naiwan siyang nakaluhod, nanginginig, habang ang puting babae ay nakatayo pa rin sa kanyang harap. Ngunit ngayon malinaw ang paligid, kitang-kita niya ang mukha nito, hindi na puno ng galit, kundi puno ng lungkot.
Mga matang nagmamakaawa, parang may gustong sabihin na hindi kayang lumabas sa kanyang bibig. Dumating ang motor, huminto sa tabi niya. Isang matandang lalaki ang bumaba, may dalang maliit na krusipiho na kumikislap sa ilalim ng ilaw. Tumingin ito sa kanya, saka mahigpit na nagsabi, "Wala kang dapat tignan dito, lumakad ka na." Ngunit bago pa man siya makagalaw, muli niyang naramdaman ang malamig na presensya sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang lumingon. At nandoon pa rin ang babae, nakatayo sa ilalim ng punong balete. Ang mga mata nito nakatuon lamang sa kanya, hindi kumikilos, hindi naglalaho. Nanatili siyang nakatitig sa babae, habang ang tibok ng kanyang puso'y bumibilis, parang drum na umaalingawngaw sa katahimikan ng kalsada. Ang matandang lalaki ay naglagay ng krusipiho sa kanyang balikat, mahigpit, tila pinipilit siyang huwag nang lumingon muli. "Umalis na tayo," sabi ng matanda, ang boses ay mabigat at puno ng takot. Ngunit hindi niya magawang iwasan ang mga mata ng babae. May kung anong puwersa sa mga matang iyon, hindi galit, kundi isang sigaw na hindi marinig ng iba. Isang saglit, tila tumigil ang oras. Ang hangin ay tumahimik, ang mga dahon ng balete ay hindi na gumagalaw. At doon niya napansin. Sa ilalim ng mga mata ng babae, may luhang dumadaloy. Mga luhang parang humihingi ng tulong. "Hindi siya masama," bulong niya, halos hindi marinig ng kanyang sarili. Ngunit biglang hinila siya ng matanda, isinakay sa motor, at mabilis silang umalis sa Balete Drive. Habang lumalayo sila, tumingin siyang muli sa kalsada. Sa ilalim ng malamlam na buwan, nakita niyang nakatayo pa rin ang babae, nakaputing damit, nakatingin sa kanya. Ngunit ngayon, ang kanyang mukha ay nakaluhod sa dilim, natatakpan ng buhok. At bago tuluyang mawala sa kanyang paningin, narinig niya sa hangin ang isang bulong na malamig ngunit puno ng lungkot. "Babalik ka." Habang patuloy silang bumabagtas palayo sa Balete Drive, dahan-dahan niyang naramdaman ang init na bumabalik sa kanyang katawan. Ang malamig na bigat na kanina'y pumipigil sa kanyang paghinga ay unti-unting naglaho, ngunit ang alaala ng babaeng nakaputi ay nanatiling malinaw, nakaukit sa kanyang isipan. Huminto ang motor sa isang maliit na kapilya sa gilid ng kalsada. Dito, bumaba ang matanda at nagdasal sa harap ng isang krus, tila isang ritual na matagal na niyang ginagawa. Lumapit ang binata, nanginginig pa rin, at mahina niyang naitanong. Bakit siya nandoon? Ano ang kailangan niya? Tumingin ang matanda, mabigat ang mga mata, at marahang sumagot. Hindi lahat ng kaluluwa ay nakakapahinga. Ang ilan, lalo na yung mga namatay sa takot at sakit, nananatili. Hindi sila naghahanap ng paghihiganti, kundi ng makikinig. Pero kapag nakilala ka nila, hinding-hindi ka na nila bibitawan. Tahimik ang binata, pinipilit intindihin ang mga salitang iyon. Sa kanyang isipan, muling bumalik ang huling larawan ng puting babae, ang mga matang puno ng pighati at ang luhang dumaloy sa kanyang mukha. Naglakad siya papasok sa kapilya at sa unang pagkakataon, idinikit niya ang kanyang noo sa malamig na kahoy ng krus. Isang dasal ang kusang lumabas mula sa kanyang bibig, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa babaeng naiwan sa dilim ng Balete Drive. At sa katahimikan ng gabing iyon, sa pagitan ng pagaspas ng dahon ng balete at ng hangin na dumadaan sa kalsada, tila may sagot siyang narinig.
Isang mahina, payapang bulong, hindi na puno ng galit, kundi ng pasasalamat. At doon, sa wakas, natapos ang kanyang gabi sa Balete Drive. Ngunit nagsimula ang bigat ng isang kwento na habang buhay niyang dadalhin.